Tang dumarating, tuliro.
Di malaman ang gagawin at
Saka yung pa-side.
Man,
Yung pa-side lang.
sa akin at wala ng ibang
Sa'yo.
Picture mo, tapos lagay mo dito, Friendster.
O kung nagkamali, sa magkamali ka man.
Grab ko. Yeah!
Ay, ka, masikan. Ay, nagasgas na. Ginasgas ni Giancarlo, ha.
Ayan, nagasgas.
Nagasgas. Ay, nagas, nagasgas, oh, nagasgas.
Flash natin, flash natin.
<laughs> What's the connection, man?
Ara na, ara na, ara na.
One minute and eight, ten seconds.
Ara na.
Ba't kaya yung brightness niya?
Cute to.
Harap mo daw sa mukha mo, ah. Harap mo daw sa mukha mo, ah. Two minutes lang. Two minutes lang.
Ay, ay!
Susunod
Ay, ay!
Sapatos.
Kahit saan man magpunta, ka mawawala.
Sapatos. Lagay mo yung sapatos mo. Ay, John Mark, sapatos.
Saan nga mo?
Ya! Isa lang, bugok. Sapatos mo. Ay, isa pa ako para star.
Galang galang.
Pogi ka naman eh. Tingin ka mo sa camera. Sabi. Pogi! Pogi! Pogi, pogi. Mag three minutes na ako. Magsalamin ka muna. O, yan o. Gusto mo tumitingin dito. Tingin ka dito.
Kaway daw ah, kaway. Kaway. Uy, oh.
Ay,
Yung motor mo, Aguinaldo.
eh, bukas labi mo, hindi pwede.
Ito yung lapit oh.
Ah, madilim ito.
Si Dilim.
O, yung layo.
Tampo, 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 tampo.
The ball, headshot.
Post, post daw ah. Ano mo?
Ay, ay, ka.
Alam ko ang gwap.
Tikal, tikal, tikal.
Eh, eh.
Gagawa tayong video. Gagawa tayong video sa YouTube. Yan ang, yan ang dating, huwag ka daw mangangamot ha, makakasama yan sa video.
An. Kung pa naman yung naka-security, wala na, hindi na mabuksan.
Ano?
Kasi pinagpipindot nila.
Ano nangyari? Meron pin code na P O K.
Hindi na mabuksan, oo.
Nasa
Nakababa ako.
Ayaw pa ma-P U K eh.
ipa yung SIM. Nasa ipa yung SIM.
Yun nga ni, oo.
Ah, ano pong masasabi niyo dito sa T N H S?
Maganda, ayos, astig.
Maraming.
Maraming chick. Ayan, ang gaganda.
Oo, oh, ito, pinara naman oh.
Marami din sira ulo, yun. Hindi, mga, ano, nasa likod namin kanina. Sira ulo dati. Yung, yung mic nyo, ayusin nyo, ha.
Ano pa ba? Ano, ano masasabi mo sa Pasko? Oy, dito! Oh, dito, oy! Interview pa namin.
Ano masasabi mo sa Pasko?
Ano, ano masasabi mo sa Pasko?
Pasko natin, masaya, astig. Oo.
Astig, pareho lang ulit-ulit, huwag astig ha.
Ugastig.
Kakal...
Sira ulo kayo lahat.
Okay, ito naman. Go.
Ah, pare, mag-interview ka dyan.
Camera daw ako, interview.
Jo Marie, pwede ka ma-interview? Para sa'yo, ano ang meaning ng Christmas?
Oh.
Ikaw, Rosan, anong, anong nasa ilong mo, kulangot?
Hey, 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 hey.
Jay. Jay Ron.
Five minutes na. Nahiya ka sa camera, loko. Pagkita niyo daw nagigig sa camera.
Uy, huwag ka magano.
Ah. Oh. Oh. Tanga, tama na.
Tama ka namimicture na ganyan, mas.
Bagong kasapi sa banda.
May nag-aantay sa labas.
Ito, man. Para di nakikita yung sa'yo. Yan, gawin nyo na.
Segundo Roque kakain. Parokya. Ay!
Eh,
Akin ako magtuturo.
Kanon nga, kanon.
Let me be the one who guides you, baby, on the sky. You know that you're mine. Sky, stay by my side. Let me be the one who calls you, baby, on the side.
Okay, okay.
I found myself in the world, none of your face, the rest of my days. My inside out and smother me, warm and and smother me.